Hello, good day to everyone. Ngayon, wala muna tayong hunting kasi may i-repair tayong laruan. Dinala to ng isang tropa. Matagal na raw itong na-stock sa kanila, hindi nagagamit. Yan, may mga sirang parts na siya sa labas. Ayan, kung mapapansin nyo yung intake port niya, ayan, parang i-convert nila ito. Ginawan nila ng bombahan. Tapos wala na rin yung ano niya, yung pinakang barrel band na nakalagay dito. Ganito yung itsura ng barrel band na sinasabi ko. Ayan, nakayapos yan dyan sa pinakang tank niya sa ilalim. At humahawak din yan doon sa pinakang barrel para mas matibay at hindi yan gumalaw. Yung airgun nga pala na ito ay made by Armscor. Sige guys, at umpisahan na nating baklasin. Bali, yan, meron yan dito sa ilalim na tornilyo. Yan yung humahawak dun sa pinakang receiver niya at saka doon sa woodstock niya. Kailangan lang natin tanggalin yung tornilyo na yan at mahuhugot na natin tong pinakang receiver para ma-repair natin. Pagka natanggal na natin yung bat niya, pwede na natin kalasin tong tornilyo na to. Yung malaking tornilyo ng intake port para ma-check natin yung mga valve niya sa loob kung nandyan pa, kung hindi nila tinanggal. Ayan nga guys, medyo nahirapan akong tanggalin kasi kinalawang na siya, dumikit na yung pinakang tornilyo niya. Bali, kumuha nga lang din pala ako ng lagayan ng mga parts para hindi maghiwa-hiwalay. Ganito yung itsura ng yung intake port na yan. Bali, dinikitan nila ng epoxy paikot. Sa tingin ko parang nandito pa naman yung mga pyesa niya sa loob. Kuha lang ako ng pinakang pangpunsol dun sa pin para matanggal, makuha natin yung mga laman niya sa loob. Bali, kapag nasundot niya dito sa kabila, medyo uusli yung kabilang pin niyan. Pwede nyo na yung ipitin ng pliers, tapos hugutin nyo. Takpan nyo lang yung dulo kasi may spring yan sa loob. Ayan, pag natanggal nyo yan, ayan, meron niyang spring dyan sa loob. At meron pa yung balbula. Ayan, yung pinakang lagayan ng o-ring. Yan yung nagsisil dyan para hindi lumabas yung hangin kapag kinargahan nyo. Bali, lalabas lang ako. Tatanggalin ko yung mga nakadikit na inilagay nila.
Bali, ayan guys, natanggal ko na yung epoxy. Ang problema, hindi pala nila to itinornilyo lang dito. Bali, i-welding nila yung pinakang tornilyo paikot dito sa intake port. Kaya medyo pahirapan tong anuhin, kalasin. Yan nga kailangan ko nang gamitan ng power tools. In-grinder ko na yung pinag-welding nila para matignan ko kung pwede pa yung thread. At yan nga, ginamitan ko na rin ng hand tap para mabuhay ulit yung thread na weldingan kanina. Ayusin ko lang yung thread nito, tapos lilinisin ko na at saka kakabitan ko na ng mga o-ring. Ito na siya, pagkatapos kong tanggalin yung nai-welding kanina at saka naayos ko na rin yung thread. Ilinisan lang natin maigi, matanggal yung mga dumi tsaka yung mga rebaba na pwedeng bumara kapag nagkarga tayo mamaya ng CO2. Linisan ko na rin tong valve niya, tsaka tingin ko papalitan na ng o-ring to kasi matigas na. Tanggalin ko na yung lumang o-ring na yan, tapos kukuha na ako ng bago, papalitan ko na lang. Lilinisin ko lang maigi yung paglalapatan ng o-ring, baka may kumalso magsanhi ng singaw. Linisin ko na rin pati yung spring niya at saka yung itong pin para pwede na nating assemble mamaya maya. Bali, kukuha nga lang ako ng o-ring na pamalit dun sa check valve niya. Ayan, kakabit ko na dyan. At pwede na natin yung assemblin. Nilagyan ko lang ng konting langis para hindi siya kalawangin. At yan, ilalagay na natin dyan. Kasunod yung spring. Tapos pwede na natin ikabit yung pin. Sunod ko namang tatanggalin tong malaking o-ring niya sa labas kasi kailangan ko na rin palitan dahil matigas na siya tsaka pipina. Linisan lang natin maigi yung pinakang groove ng o-ring para mapalitan na natin ng bago. Hanap nga lang ako dito ng kaparehas na sukat ng o-ring para maikabit na natin. Tapos nyan lalagyan ko lang ng konting langis para mamaya isasalpak na lang natin yan. Ito pa nga pala yung isa nitong problema dahil pag kinakasa ito kusang umiigkas. Kaya kailangan nating hanapin yung problema nito. Punsulin nga lang po natin ulit yung pin ng trigger para mabunot natin.
Ganon din gagawin natin dun sa pin nung spring. Kailangan lang nating takpan ng daliri yan kasi iigas yung spring kapag hinugot natin yung pin. At yan, pwede na nating tanggalin yung spring, pati na yung trigger mechanism. Diyan naman sa loob ng pinagtanggalan natin ng trigger ay meron niyang isang tornilyo dyan, screw. At yan ay tatanggalin natin para matanggal natin tong pinakang trigger housing. Lalayan nyo nga lang po ng daliri yung sa may puwitan bago nyo hugutin yung trigger housing, kasi meron din po yung spring. Yan po yung spring ng hammer. Ayan, pwede na pong bunutin. Dito nga ini-inspection ko yung hammer niya kung bakit dumadaplis. At dito nakita ko na yung kanyang pinakang trigger tanas na yung dulo. Bale ganyan na naging itsura niya, kaya dumadaplis. Ang gagawin ko dyan ay kikikiling ko para kumapit siya ng maganda doon sa pinakang hammer. Sunod ko namang kakalasin tong pinakang bolt niya para mahugot ko yung pellet pusher niya. Diyan ko yan padadaanin sa likod. Ano na rin kasi yan, nakita ko kanina wala na siyang o-ring, kaya kailangan malagyan yan dahil magkakaroon yan ng blowback kapag hindi natin nilagyan ng o-ring. Lilinisin ko nga lang yan para mapalitan ko na ng bagong o-ring. Bali nakahanap na ako ng o-ring na kasukat niya at ikakabit ko na yan dyan para mamaya sasalpak na lang natin. Sunod ko namang tatanggalin tong allen wrench na humahawak dun sa pinakang barrel. At kapag natanggal na natin yan ay mahuhugot na natin yung pinakang barrel niya. At ma-access natin yung isa pang screw na humahawak naman dun sa housing ng pellet pusher. Ito nga pala yung o-ring ng transfer port, palitin na rin. At kailangan nating tanggalin yung bolt dito sa ilalim para matanggal natin yung pinakang valve housing. Tatanggalin din natin tong pinakang transfer port para mahugot natin yung pinakang valve housing. Itong o-ring dito sa ilalim, ayan, pisa na rin, kaya dapat ipalitan na rin.
Tatanggalin na rin natin tong bolt ng pinakang hammer para mahugot na natin. Dito natin padadaanin niya sa may hulihan. Tapos pagkatapos niyan ay susundutin natin yung pinakang valve housing para lumabas siya. At ito nga yung pinakang valve housing niya. Ayan. Kailangan lang nating linisin. Tapos pagka malinis na ay tatanggalin natin yan, bubuksan natin. At dyan andyan ang spring niyan na tumutumok doon sa pinakang valve niya na tinatawag ding firing pin. Kailangan lang natin inspeksyonin yung pinakang valve na yan at saka yung nilalapatan niyan. Dito ay tatanggalin ko yung pinakang o-ring kasi ano na rin siya, pipi na rin siya. Kailangan na rin natin palitan ng bago. Yan, linis-linisin lang natin yung mga ano niya, sipat-sipatin natin yung pinakang labi ng valve seat niya at saka yung pinakang firing pin. Kailangan natin inspeksyon maigi yan. Kailangan pantay na pantay yan. Walang ukit-ukit dahil magkakaroon yan ng singaw kapag ikinabit natin. Ngayon, kung sa tingin nyo yung makinis pa naman, pwede na natin yan ibalik. At palitan na rin natin yung o-ring. Kapag ka naisalpak na natin yung o-ring, kunin nyo na rin yung spring at saka yung pinakang hulihan ng valve housing. Linisin lang natin mabuti at pwede na natin uling assemblein. Pagka kinabit nyo na yan ay huwag nyong masyadong hihigpitan dahil mahihirapan kayong ikabit yan. Kailangan nyong lagyan ng langis para hindi masira yung o-ring kapag pinasok natin dun sa pinakang tank niya. At dyan na nga ay lilinisin muna natin yung pinakang tangke ng airgun at dyan natin ipapasok yung pinakang valve assembly. Kailangan lang natin yan na itulak papasok. Gamit ko dito yung mahaba kong improvised na flat screw. At itutulak ko lang to para magpantay yung mga butas niya doon sa pinakang tangke. Kailangan lang nating i-align maigi itong mga butas na ito. At kapag nai-align na natin ng mabuti ay pwede na natin ikabit yung mga tornilyo. Dito ay una kong ikinabit yung bolt sa ilalim At pagkatapos kong higpitan yan, ay higpitan ko naman yung puwitan ng pinakang valve housing para lumapat ng husto yung o-ring at magselyo siya para walang singaw. Nilinis ko na nga lahat ng parts niya para tuloy-tuloy na ating pagkakabit. At unahin natin assemblin itong pinakang transfer port niya. Kakabit natin yung mga o-ring. Bale, dalawa yung o-ring na nakalagay dyan. Pagkatapos natin yung ikabit, ay isasalpak natin yan dun sa pinakang valve housing. Dito ay kinabit ko na nga yung pinakang hammer niya at ikakabit ko na yung bolt. At pagkatapos ay higpitan. Kasunod dyan ay ikakabit ko na yung pinakang housing ng pellet pusher at itutornilyo ko na rin. Sunod naman na isasalpak ko yung pinakang barrel at ikakabit ko na yung pinakang allen wrench na screw na humahawak dyan. Sunod naman na yung spring at saka yung pinakang lock nito sa hulihan. Yan din yung hahawak dun sa pinakang housing ng trigger assembly. Pag naikabit na natin yung pinakang housing, ay a-assemble na natin yung mga trigger mechanism. Kabit natin yung trigger at ilagay natin yung pinakang pin. Kasunod naman ay yung spring. Ganun lang din, kabit natin at kabit natin yung pinakang pin. Pagkatapos nun ay ito naman ang ikakabit natin, yung pinakang transfer port. Lalagyan lang natin ng konting langis para maganda ang pasok niya dun sa pinakang thread. At dahil nga winelding nila yung transfer port na yung kanina, ay nasunog yung acetal nun, kaya magkakabit ako ng bagong acetal para hindi yan magkaroon ng leak kapag nagkakarga tayo ng CO2 galing doon sa ating tangke. Naipasok ko na nga yung acetal, kaya susubukan na nating magkarga ng CO2 dito sa ating binuong airgun. Ayan, susubukan natin kung hindi siya magkakaroon ng singaw. Bubuksan ko na yung tangke.
Ayan na, pumapasok na yung CO2, lumalamig na yung tangke. At mukha namang walang singaw kasi walang sumisirit na CO2 palabas. Pati yung acetal natin, mukhang maganda yung pagkakalapat dahil hindi man lang nagkaroon ng singaw. Pumunta ako dito sa labas at dito ko susubukan. Ayan, mukhang okay na. Kakabit ko na yung pinakang kulata niya. Naikabit ko na nga yung kulata niya at subukan ulit natin paputokin. Yun, ayos na. Subukan pa natin ng isa pa. Yun, okay na. Thank you guys. Hanggang dito na lang itong ating video. Sana ay masuportahan nyo yung channel ko. Salamat.